Nandito ka ngayon, bisita kita dahil alam kong namumblema, nasasaktan ka sa nangyaring hiwalayan or breakup ninyo ng ex mo. Mga utol, nakarating na rin ako sa ganitong posisyon. Naramdaman ko na rin yan at alam ko kung gaano kahirap, desperado, desperada ka, devastating, at parang hindi ka makapagplano at hindi mo alam kung paano mo itutuloy yung mga pangarap mo sa buhay. It's very tough, especially kung halimbawang mahal na mahal mo siya at hanggang ngayon ay hindi ka makarecover sa nangyaring breakup ninyo. Sa dami ng natulungan natin dito po sa Papong T V na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin po tayong gumagawa ng mga iba't ibang teknik at video para makarating at makatulong po tayo sa nakararami, hindi pa rin mawala sa isip ko ang isang best na solusyon or action or sabihin na nga po nating proseso na pwede po nating gawin. Madalas po kasi nakafocus tayo sa no contact. Alam niyo po, napakarami or hundreds na po siguro yung binlog ko tungkol doon, or even sa mga coaching session ko mga utol ay hindi po nawawala ang prosesong yon kasi isa po yun sa pinaka-effective. Pero behind the no contact ay napapansin mo ay nakatago rin ang isang klase ng proseso or technique na alam naman po natin na nagpapabalik din sa mga exes. At ito yung mga ilang beses ko na rin pong binlog na tinatawag po nating radio silence. Marami ang nalilito rito mga utol dahil ang iba na ililink o nalilito dahil nga po parang parehas po siya ng no contact. Although pare-parehas naman po talaga, cut connection, detach, space, no contact at kung ano-ano pa mga utol ay halos parehas din po ng radio silence. Bakit? Kasi po yung pag-silence po mga utol is one of the key factor at hindi po natin pwedeng basta alisin sa mga prosesong ito. For example, kayo po ay nag-no contact. Hmm, kailangan nandun yung silence. Kayo po for example ay nag-cut connection. Nandun yung silence, nag-detach, nandun yung silence, nag-space, healthy space, graceful exit. Lahat po ng mga prosesong ito mga utol ay hindi po natin pwedeng alisin kasi pagka kayo po ay nanahimik, napakaraming wonders and advantage na pwedeng mangyari kung halimbawa kayo nga po ay nasa breakup. Radio silence po kasi mga utol ay yung tinatawag nga po natin na proseso or an act of being distant, detached from your ex in order to make them come back to you effectively, positively, clearly. Kasi it allows your ex mga utol to crave, to miss you, hanapin ka, magkaroon ng regrets. Alam naman po natin, many times sinasabi ko na po sa mga coaching session ko, pagka halimbawang ninineglect mo ang isang tao, it generates or orchestrates obsession. Lalo kang na-obsess mga utol pagka tipong parang iniisip ang pakiramdam mo, nararamdaman mo na uninvested ang taong yon sa'yo. Especially kung halimbawang, for example, ako po yung dumper na alam naman po natin na napakataas ng pride, di ba po? Na ang pakiramdam ng isang dumper ay halos parang kayang-kaya na po niya ang lahat.
Hawak tayo. Tapos bigla kang tatahimik, bilang hindi mo siya papansinin mga utol. Shh, grabe ang impact nito mga utol. At alam naman po natin, based on my experience dito sa coaching session natin, napakaraming bumabalik na mga ex. Mas marami pong nagkakaroon kagad ng realization. Sometimes sinasabi nila na ito po ay emotional manipulation. Alam niyo po ba, yung mga ibang coach sinasabi hindi raw pwede yan. Pero para po sa akin, nagpapabilis po kasi ng realization eh. Eh yun naman po talaga ang gusto natin mga utol. Yung mapabilis, or let's say nga po natin effectively mas maintindihan ng ex mo. Kasi po one of the key factor para bumalik ang ex mo sa'yo mga utol ay maramdaman niya dapat yung tinatawag na consequence. Eh syempre po yung silence, it represents the consequence. Kasi isipin ng ex mo, bakit hindi ko nakukuha yung attention? Ba't di niya ako pinapansin? Di ba po cause and effect and disadvantage po yun? Silence kasi mga utol helps you re-establish yourself. Alam naman po natin na pagka kayo po ay nasa breakup, ang gulo ng utak natin eh. Halos siguro ang iba nga po dyan mga utol ay lumuhod na, umiyak na, nagmakaawa na, finorce na yung mga bagay-bagay mga utol, or worse, nakipag-away o nanumbat na mga utol. Alam natin na masyado kang vulnerable at prone sa mga pagkakamali pagka kayo po ay nagpapanik, natatakot at nasasaktan. Ngayon mga utol, kung maniniwala po tayo dun sa proseso at pakikinggan natin pansamantala, or let's say gagawin nga po natin yung silence mga utol, kakalma ka, mas lalong magkakaroon ng clarity yung situation at mas lalong madidetox at lilinaw po mga utol ang isipan ng ex mo. Let's say for example, siya po ay nakipag-break sa inyo mga kapatid. Alam natin na sixty-five percent or seventy percent magulo ang utak niyan, negative. So kung halimbawa kayo nga po ay sa silent, tatahimik mga utol, syempre magkakaroon ng clarity, lilinaw po yun. So dun siya minsan magkakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng second thought sa kanyang desisyon kasi alam naman po natin na pagkalimbawang tumatahimik kayo, yung galit, yung negativity mga utol, nababawasan, nagsasubside or nai-eliminate. At lagi ko rin binabanggit na para maibalik mo ang ex mo mga utol, hindi ka dapat mukhang kawawa, hindi ka dapat mukhang malungkot, hindi ka dapat mukhang negative. So in order para bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, ay kailangan hawakan mo mabuti or ibalik mo yung tinatawag na value. So dito mga utol ay mariri-establish mo yung worth mo kung halimbawang tatahimik ka. Very powerful po kasi siya mga utol dahil dito babalik na mabilis yung halaga natin. Radio silence kasi o yung katahimikan ay parang ipapakilala mo yung sarili mo or mararamdaman ng ex-partner mo na kontrolado mo na yung mga bagay-bagay. Kahit hindi. What I mean mga utol, kasi alam ko may mararanasan ka pa, magkakaroon ka pa ng struggles at masasaktan ka pa. Pero sa pamamagitan ng silence ay naitatago mo yung mga negatibong bagay na to mga utol na pwede po niyang maramdaman agad-agad dahil tayo nga po ay vulnerable. Sa pagsubok mga utol, sa pagtatry na pagbalik ng ex mo, lagi ko nga po sinasabi na kailangan natin ng mga tools or motivation. Nandyan yung jealousy, nandyan yung kung ano-ano mga utol, realization.
Pero alam naman po natin, silence mga utol will provide yung tinatawag na missing part kung saan mas malaki yung opportunity na mamiss ka ng ex mo mga utol. Kahit papano, or let's say it will play an important role mga utol, yung mamiss ka of course is mas magiging mas mabilis yung realization ng ex mo. Tandaan, radio silence kasi mga utol ay iiwas ka nga doon. Alam nyo, napaka-importante nun eh. Hindi ko pa pwedeng kalimutan or baliwalain yung parang ini-screw, sinisira mo. Kasi di ba sabi ko naman po sa inyo, a dumper, most probably, ang gugustuhin niyan, masira yung relationship. Mag-away kayo, gumawa ka ng mga bagay-bagay na mabubutasan kanya. Normal yun. Kasi nga po, syempre may struggles din yan. At pagka nakikita at nararamdaman niya na may problema mga utol, lalo niyang nabavalidate sa sarili niya na tama yung kanyang naging desisyon. Na tama yung kanyang naging desisyon. Kaya kung makakaiwas ka dito, for example, magre-radio silence ka, at least nakatulong po siya in order to bring your ex back. Also, as I've mentioned, kailangan maramdaman ng ex mo yung mga disadvantage or consequence. Ngayon, kung halimbawang tutulungan natin yung ex mo, for example, aawayin natin siya, raratratin natin siya mga utol, sesendan natin siya ng mga guilt letters, o ipaparamdam natin sa kanya na talagang wala tayong value. Ang nangyayari doon mga utol, dumadali yung breakup para sa ex mo. Eh di ba sabi ko nga po, kailangan natin iparamdam sa kanya yung disadvantage. So pahirapan natin ng konti. Bigyan natin ng challenge. Kasi pagka tumahimik ka mga utol, magkakaroon siya ng second thought. Pagka tumahimik ka mga utol, syempre makakaramdam ng emotional attachment at maapektuhan din ang ex mo sa'yo mga utol dahil alam naman po natin once upon a time, dikit kayo, magkausap kayo, nagpaplano kayo, nagbabangayan kayo, naglaloving kayo. Ngayon kung halimbawang hindi ka na available doon mga utol, edi parang binigyan mo siya ng konting challenge, di ba? Kasi syempre kahit papano in psychology, meron tayong repeated exposure. Hahanap-hanapin din po niya yon. Lastly, ang pinaka-importante kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, by using silence mga utol, it gives your ex the opportunity, oras para i-let go yung mga negatibo or mga bad thoughts sa inyong dalawa and then focus dun sa magagandang bagay, positive things. Kasi di ba sabi ko sa inyo in psychology mga utol, pagkalimbawang gumamit ka ng time, lalo tahimik at wala kang ginagawa, hindi ka nangiistorbo, hindi ka naghahabol, alam natin na naturally magsasubside yung mga negative na yon at lagi ko nga pong sinasabi, the positive things mga utol, yun ang maiiwan, yun ang magra-rise, yun ang mararamdaman ng ex mo. Eh syempre kailangan natin mangyari yun mga utol para bumalik siya sa'yo. At silence ay makakatulong sa atin. Powerful yan. Kasi nga dahil dito mga utol ay tataas ang curiosity ng ex mo. Iisipin niya for sure, paano mo nakakaya? Papaano ka sumasaya? Bakit strong ka? Bakit confident ka? At bakit parang accepted mo yung breakup? Lahat ng to mga utol ay magkakaroon ng letter C, curiosity, C, challenge ang ex mo na kailangan niya o kailangan natin para siya po ay bumalik. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.